Hi guys! Ayan, maayong adlaw ka tanan. Ayan, balik na punta o oh, vlogging me. Eh. Kaya mo laay naman kay Diri naman yun ang laay. Oy. So, ayan, naabot na punta Diri sa Kuan, sa Ocean Park o Binaktasay, no? So, sa mga niagin akong mga vlog, so nakita na ninyo ni. Karon kay, try na nato to vlog nga with voiceover na ba para makita yun ninyo ang katag kung sa kanindot ang kuan diri sa Hong Kong no ayan so kay wala pa man intawon ng mga employer na pa man sila sa bakasyon ayan so inusara intawon ang inyohang kunyang diri sa Hong Kong so karon baktas-baktas ta kay aron bawas bawasan yung mga panuhot sa atong kalawasan ba di ba so duol ra gyud ni ang Ocean Park diri sa Mansyon Ayan, mga 30 minutes ra siguro dili kayo siya layo. So, mauna ako ang ginatry, good, o ka ng paningkamot, baktas-baktas, kay manalang mo taas-taas yung -taas, gamay kinabuhi. huy ginuo ko kahago! Nalang yun mag-voice over. Pagay <laughs> okay, pagsugod, nagreklamo na. Ito, why for the memories na ni Puhon? Kay, siyempre, OFW, bayatan o dili. Panandalian ng bayan ni ato ang kanang kinabuhi diri sa gawa sa abroad ba, no? So, uli, tagpinas po mo, na niya itong tawalan un, tawon. Ayan. Ocean Park, entrance na niya siya, kay dili man tapuy di makasulod. Kaya perte man yung tawang dolyaris kayo.